Okay, isang napakagandang araw mga kamanibela. So nandito tayo ngayon sa area ng Bacoor. Actually, re-review lang natin itong area na to. Kasi madalas din akong nakikita na mayroon ditong mga natitikitan or nahuhuli. So bakit kaya sila nagkakaroon ng violation? So titingnan natin ah. So by the way, thank you so much dun sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel. And napakamalaking bagay po mga kamanibela kung sa tuwing manonood kayo ng video ko ay hindi nyo po ini-skip yung ads. Kung baga tinatapos nyo po yung ads na lumalabas sa aking YouTube ano, sa mga video na naka-upload. So thank you so much po. Dahil doon eh malaking tulong po yun para sa akin. Kaya patuloy lang po ano. Sabi nga ng ibang mga vlogger ano, don't skip ads po lagi. So thank you so much mga kamanibela. Yun, so okay, nandito na tayo mismo sa area. So ito yung lugar na to, crossing to dito sa may kanan, Bacoor Boulevard. Dito naman sa atin, ito yung Aguinaldo Highway. Then pag kumaliwa tayo, papunta na po yung expressway. Pag dumiretso tayo, Las Piñas. So ang pinaka-landmark dito yung St. Dominic School. Yan, nasa kanan na bahagi po yan. So pag dumadaan kasi ako dito, papunta ako ng expressway. Doon sa may unahan na yon, no, sa baba nung overpass na yon o yung tulay, madalas akong nakikita dyan may mga motoristang nagkakaroon ng ticket, ano. Kinakausap sila ng mga traffic enforcer at hinuhuli. So mostly ang nakikita ko dyan mga motorcycle rider, at the same time may mga ilang-ilang mga four wheels na dumadaan dyan na natitikitan. So titingnan natin kung ano yung mga naging dahilan. So disclaimer lang itong video na to para lang sa awareness ng mga motorista na napapadaan dito. Sumunod tayo sa batas trapiko mga kamanibela. Okay, so antayin lang natin na mag-go para madaanan natin yung area dun sa kabila. So hindi masyadong maraming sasakyan ngayon ano. So ayan, nag-go na. So oras natin ngayon mga around 8 AM po ito no, ng umaga. So hindi pa masyadong maraming sasakyan dito. So yan, yung area na yan, dyan, nandyan yung mga traffic officer natin at dyan din po nahuhuli o napa-flag down yung mga motorista. So yun, napansin ko meron na doon nakalagay ng mga orange cone ano, yun sa traffic. So babalikan ko yan, titingnan ko kung bakit nagkakaroon sila ng violation doon. So mag-U-turn tayo mga kamanibela para makita natin yung situation doon. Kasi Ilang beses ko na rin napanood to sa ibang mga video na rin na gumagawa dito. So, ang dami rin nagko-comment na nahuhuli daw sila. Oh. So, titingnan natin, mag-U-turn tayo. Ayan, babalik tayo doon mga kamanibela. So galing naman tayo halimbawa ng Las Piñas. Ano? So, marami kasing volume ng mga dumadaan dito sa sasakyan, ano? So, lalo na siguro pag rush hour, mga hapon, yun. Okay, so hanap tayo ng magandang pwesto, ano? So, hindi tayo masyadong didikit doon, no? Baka meron bantay din, mahuli din tayo kasi kukuha lang tayo ng video. So, dito, I think dito safe na tayo dito. So, dito muna tayo po pwesto. So, kung mapapansin mo, ito yung pinaka kanan na bahagi ng kalsada. Eh, ito yung mga kakanan, ano, papuntang express or papuntang Talaba, no? So, yun yung mga nakapwesto dyan sa kanan. Yung kailangan kakanan ka kasi may nakalagay po dyan eh na right lane must turn right po yan dyan. Ayan, so, isusum natin. So, medyo malabo na, no? So, maganda kasi nagkakaroon na ng magandang line, ano? Lahat ng halos didiretso nandito na sa may pangalawang linya saka sa pinaka-left naman. So, nakapwesto na silang lahat. So, ang nagiging violation dito mga kamanibela, pag nandito ka sa kanan tapos didiretso ka pala, hindi ka kumanan. So, yun, malamang huli ka talaga doon. So, ito, okay pa sa ngayon kasi hindi pa maraming volume ng sasakyan dito. So, siguro pag rush hour to, 5 PM, 6 PM, mga ganon. So, ang daming sasakyan dyan, lalo na yung mga motor dyan. So, dyan, sila siguro nahuli. So, habang kinukuha ng ko ang video na to, tinitingnan ko, so wala pang nahuhuli dito, ano, or nagkakamali dahil maluwag naman yung kalsada. So, po-forward tayo para medyo makita natin ng medyo malapitan, ano. Okay, so bilisan lang natin yung video kasi wala naman tayong nakitang nagkakaroon ng violation. Halos sa organized naman, lahat ng mga kakanan ay nasa kanan naman nakapwesto. So dito, pag didiretso ka, papunta ka ng Imus, so dito ka na pumwesto sa gitna. Kasi meron na ang separator, oh, may nilagay na silang mga orange cone, ano. So, pag lumis ka pa dyan pa kanan, tapos hindi ka naman pa kakanan, so napakasimpleng batas trapiko yan pagdating sa mga lane markings or alam mo naman yan na pagkakakanan ka, Kanan ka pag kay nakalagay kasi dyan, oh. Ayan sa may malapit sa hagdan, ano, nakalagay. Right lane must turn right po talaga dyan. So, hindi ka pwedeng magstay dyan na hindi ka naman pala kakanan kasi magko-cause ka dyan ng traffic. So, napakasimple yan mga kamanibela. Pero bakit ang dami pa rin nahuhuli dahil dyan? Siguro paghapon sa sobrang volume ng mga sasakyan na nandyan, mga motor na gustong mag-uunahan dyan, yan, madalas silang natitikitan dyan. Kaya maging responsible po tayo mga motorista, mga kamanibela, no? So, simple lang yan, sumunod tayo sa batas trapiko, yun. Okay po yan, wala akong problema dyan. So, wala po tayong nakita na nagkaroon ng violation sa area na to. At least maganda, no? Kasi dati, wala pa tong mga separator na yan, no? So, hindi nila nilagyan yan dati. So, mas maraming nagkakamali dyan dahil sa akala nila pwede, ano? Kasi may mga area na okay lang na nandun sila sa gilid na yan ng kanan na hindi naman pala sila kakanan. So, dito sa Bacoor, mahigpit po yan. Pinapatupad nila dyan, ano. So, good job dyan dahil meron ng separator dyan nakalagay, ayan, no, mga orange cone na yan, yan sa area na yan. So, para smooth yung traffic dyan, kaya sumunod do tayo dyan, ano. So, okay. So, ito yung review lang mga kamanibela. So, sa iba pa natin mga video, madalas ganun naman ginagawa natin. Nagkakaroon tayo ng review at nagbibigay tayo ng mga suggestion kung saan sila dadaan at para hindi sila matikita na. So I hope na kahit papaano meron kayong natutunan sa video na to. Then wag niyo pong kalimutan, ano, mag-subscribe kung bago ka lang sa channel ko. And don't skip ads po. Malaking tulong po yun para sa akin. Mayroon din tayong mga video regarding sa mga gustong matuto ng mga driving lesson, ano, manual po. And thank you so much po sa lahat mga kamanibela, no? So drive safe po.